Three, two, one.
Ayan, ayan, magandang umaga po sa ating lahat, sa ating mga kasuki dyan, no? Good morning, good morning for today's video. Ayan, andito tayo ngayon uli sa Imus Market. Shout out sa mga solid subscribers ko dyan, ha. Ayan, no? Shout out sa mga kalibor. Ayan mga kasuki, marami-rami na po ang customer. Ngayon ay araw ng Sabado. Ayan, no? Alimango mga kasuki, madami tayong alimango ngayon. Ayan, sa mga bago dyan, palike and subscribe naman mga kasuki. Tumalon yung hito. Ay ate, good morning. Ayan mga idol, ah. Maulang umaga mga kasuki. Tira Kel, busy ka? Kel, nagtalon yung hito, Kel. Hala! Hala! Nagtalo na na. Nagtatalunan mga kapuso. Ayan na po, nagtalunan ng mga dalag. Ang dalag mo, tira Kel, akin na yung pangipit. May ano pala itong dalag. Malakas ang ano ngayon, darating lang kasi. Tumakas na po ang hito. Ayan dalag. Naglalakad oh. Pangalawa. Whoop! Oy! Buhay. Naglalakad oh. Lakas. Aray ko. Ayaw na matanggal. Kel, tanggalin mga Kel. Napalakas yung ano ko.
Ay, yung isang piraso malaki.
Ayun, may nahulog pa dyan, Kel. Pangatlo yan, Kel. Kel.
Huwag masyadong malaki, yung maliit. Yan.
Maigi pa yung hito, oh. May mabait lang, oh. Malaking hito.
Uy, masyadong... Magkano ba isang kilo?
Kaya yan mga kasuki, mayroon tayo ritong hitong napakalaki, oh. Ayan po. Grabe, isang banyera na sukat.
Magkano kilo sa hito, Kel?
three seventy.
Kel? three eighty ang kilo, Kel? Kel, magkano rin sa hito? two eighty kilo, bossing. Sa dalag? Kel? Kel, yung dalag, magkano? three eighty mga kasuki. Ayan na naman. Tumalo na naman.
three seventy. Ate! Madam, pwede Gcash?
Busy-busy si Ate Raquel ngayon mga kasuki. Wala si Kuya Rico. Umalis ba? Ayan mga kasuki, ang daming ano, ang dami na pong tao. Grabe ang sarap ng ano kanina mga kasuki, yung hito at saka yung dalag nagtalunan. Busy busy si Ate Raquel, oh. Ay si Ate ano pala to, si Rosman.
two hundred kilo. one eighty na lang isang kilo.
Mga kasuki, kanina pa maraming bumibili ng hito na paninda ni Ate Raquel dahil ang gaganda po ng mga sukat ngayon. Ayan oh, galit. Uy, galit na galit si Kuya, ano, naka-blue, uy. Bakit kaya nagagalit? Ayan mga idol, ah, shout out sa mga nagtatrabaho sa palengke. Magandang umaga sa ating lahat. Ay, marami na pong tao kahit maulan at masamang masungit ang panahon. Ayan, napakabait naman ni ate. Bumili ng basahan kay tatay. Hindi niya na kinuha yung sukli. God bless po ate.
Barak out ha. Barak out.
Shout out sa tropa natin. Good morning, bossing. Ah, ito pala yung bossing, oh. Tingnan mo, umanga, umangata-ngata na naman. Di ka sa manguso. Magkaliskis ka dyan, pare. Ayan, mga sariwa po ang tinda ni Boss Tubal. Ayan mga kasuki, ang daming isda ni Boss Tubal mga kasuki. Napakaganda. Mayroon siyang tuna. Quality, oh. Ayan, sa mga magtutuna dyan, oh. Quality, quality. Meron ding pang sigang mga kasuki.
Ayan. Ayan mga idol, oh. Dami isda. Ayan sa mga ano natin dyan, no? Mamalengke na kayo. Shoutout kay Tubal, kay Boss Kambal, busy busy, kay Boss Jason. Ayan mga kasuki, oh. Daming customer. Boss Jason, good morning.